Pabor po ba kayo na malegal ang cannabis dito sa Pilipinas?
Yung medical marijuana, oo, pabor ako dun. Kasi ginawa ng Diyos yun eh. Bahala ka na kung gusto mong i-utilize for personal use. Pero medicinal purpose, pabor ako dun. Kasi sobrang dami medicinal purpose dun eh. Sa Amerika, kaya nila binan yan, isa sa mga dahilan na sinasabi ng mga conspiracy theorists, yung mga pharmaceutical company, masyadong malaking industriya kasi yung paggawa ng gamot. Eh kung yung marijuana nakakagamot, eh di magmamarijuana lang yung mga tao. Malulugi ngayon sila. Lalo na cancer industry, eh, di ba? Yung cancer industry na trillion-trillion yan, trillion-trillion sa dolyar, hindi lang sa piso. So alam mo yung masyadong malaking pera ang umiikot sa merkado na kapag ka pinabayaan mong kakalat-kalat yung cannabis sa paligid, baka gamitin gamot at makagaling. Tapos pag nakagaling, ganun na lang gagawin ng mga tao, magto-turn sila into herbal. Pabor ako dun sa medical marijuana, pero dun sa recreational, eh yan yung dapat na pagdebatihan. Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.